Napakaganda pala ng Capilla de Cristo Misionero Chapel dito sa Barangay Pangyahan, Taysan, Batangas. Bukod po sa kanilang church parish sa bayan ng Taysan, Batangas na Nuestra Señora de la Merced ay pwede din tayong mag-attend ng Mass during Sunday dito sa kapilya na ito. Ang schedule po nila ay every 8 in the morning, 8 to 9, at saka in the afternoon ay 4 to 5. Doon po sa mga nalalayuan or malayo sa bayan ay pwede po silang mag-ano dito or pwede din nilang sadyain at napakalaki ng parking area po dito sa lugar na ito. Panoorin niyo mga kabox.
Gayon din pagkatapos ng misa, pagkatapos ng blessing ng Sunday. At pagkatapos ng Misa Sunday, pagkatapos 4 p.m., 4 p.m. Mass, uuwi sila sa mga pamilya nila. Sa Biyernes, Sabado,
Nandito ako sa second floor. Napakalaki at ang nandito lang ay ang choir members.
Apostolic formation and intellectual formation. Now we are forming. Nakita ko si Ma'am June kanina, no? Ma'am June, taas ang
Si Father Juan Jose Juarez Perez ang officiating priest sa mga oras na ito.
Ate Ben, kayo din so, kulang ba? Tapos, the formators of the youth will be Reverend Joseph Joshua
Ang Capilla de Cristo Misionero po ay nauugnay sa Missionaries of the Sacred Passion of Jesus Christ at kilala bilang payapang kapaligiran nito na napapaligiran ng luntiang halaman at nagsisilbing lugar para sa prayer at sa evangelizations.
para sa mga kabataan, Christian values, human and Christian values. We need to talk with the parents, with the families.
Bagong-bago pala ito mga kabox tong altar at ini-open po ito noong February 25, 2025.
Wala kaming pangkain mga ito. Siyang-siya na kami sa walang kwentang pagkain ito. Dahil dito, pinadalhan sila ni Yahweh ng mga makamandag na ahas at maraming Israelita ang natuklaw ng mga ito at namatay.
Wala pong hinangad ang mga misyonero kagaya nila na kundi mapalapit ang komunidad sa ating Panginoong Hesus Kristo. Atin pong suportahan mga kabox. Hanggang dito na lang and shout out po sa ating mga viewers and new followers. Thank you for watching and God bless us all mga kabox.